Magandang umaga po sa lahat. Nandito naman po tayo sa ating YouTube channel, Kiyay Alaubis. Ngayon ay gagawa tayo ng bagong kulungan dahil po dumadami na po ang ating mga alagang manok. Kaya magdagdag naman po tayo ng mga bagong kulungan. Umpisahan na natin, gagawa na tayo ng kulungan ng manok. At dito guys, ito po kasi yung ating lumang breeding pen. Gusto ko dito kasi gusto kong gawin ko tong breeding pen na naman. Kaya gumawa tayo ng kulungan. Ito po yung ating nagawa na guys. Yan po. Nakalagay na po tayo ng pangharang sa gitna. Ito po, nakalagay na guys. Yan. Yan po. Okay guys, nakalagay na po tayo guys sa ating sahig na screen guys. Yan po yung ating sahig na ngayon. Yung screen na plastic. Ito po. Mas maganda kasi kapag ganito ating ilagay kasi hindi to basta-basta na masira. Kasi plastic po siya. Yung ating pangsahig dito po sa ating ginawang kulungan. Yan na po guys. Ito na guys, nakalagay na po tayo ng kahoy sa itaas guys. Ito na siya oh. Dalawa. Yung sa kabila. Yan. Guys. Ito na guys. Nakapagdingding na tayo dyan sa likod. Yan po. Yan. May dingding na tayo at mayroon na tayong nilagay na kahoy dito at doon po sa kabila. At ito din, may kahoy na tayo dyan. Kasi pwede na natin dingdingin to. Ito din, pwede natin magdingding dito. Para mayroon na tayong kulungan ng mga manok. Tatlong kulungan ng manok ang ating gagawin. Diyan, no. Yan. Guys, ito na po yung natapos natin. Mayroon na po tayong mga pangharang dito guys. Nakadingding na tayo at saka dito. Ayan po.
Nakagawa na tayo ng tatlong kwarto. At dito na lang sa itaas guys, maglagay pa tayo ng ating pantakip dyan. Yan na po ang ating ginawang kulungan sa ngayon. O ayan na, mayroon na tayong nalagay dyan na plywood sa ating itaas. Okay guys, dito na lang. Maglagay na tayo dito ng dingding at saka pintuan. Pagkatapos niyan ay pwede na nating lagyan ng manok. Guys, mayroon na po tayong nalagay dito na kawayan sa ating harapan sa ating kulungan. Ayan na po. At maglagay na tayo dito ng pangharang sa ating pintuan guys. Yan. Yan na po guys, nakaharang na po yung ating lagayan ng pintuan sa ating kulungan ng manok. Ayan po. Yan po siya oh. Yan. Yan. Pa sa itaas. Yan. Saka yan. At pintuan na lang ang kulang. Makagawa na tayo ng kulungan ng ating mga manok. May bago na po tayong kulungan ng manok. Ayan na, may pintuan na tayo. Tapos na ang ating pintuan. O ayan. Pwede na nating lagyan ng manok. Tatlo ang ating nagawang kulungan ngayon para sa ating mga alagang manok. Ayan na po. Tapos na po ang ating ginawang kulungan. Okay guys, tapos na po tayo sa ating paggawa ng kulungan. At kung nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Bye!